This is not about personalities. It is about the rule of law. Kasi ang sabi ng Saligang Batas, ang kapangyarihan ng hudikatura ay nasa Korte Suprema lamang ng Pilipinas at lahat ng mga hukuman na binuo sang-ayon sa batas. Hindi po Batas Pilipinas ang bumuo ng ICC. At bagamat marami na pong pagkakataon na sinurrender natin ang soberenya dahil sa pagkakasunduan, lalong-lalo na yung mga panahon na narito ang mga base militar ng mga Amerika, yung panahon po na pinayagan natin ang ICC na gumalaw kung ang hukuman natin, yan lang po ang kondisyon ha, pwede sila magkaroon ng jurisdiction, pero kung ang hukuman lang natin ay hindi gumagana. Well, pati po yun, tapos na yon. Dahil tapos na yung pagpayag natin na mag-exercise ng jurisdiction kung hindi gumagana ang ating hukuman. At isa sa dahilan nga kaya tayo umalis, hindi ginalang ng prosecutor yung katotohanan na gumagana naman ang ating mga hukuman. Ikumpara nyo naman ang Pilipinas doon sa mga estado kung saan may mga kasong linilitis na wala talaga po mga gobyernong gumagana sa mga lugar na yon. Kaya nga po, unconstitutional ang pagko-cooperate po o pagtutulungan sa ICC ngayong tapos na po yung binigay nating pagpayag para sa jurisdiction ng ICC na meron pong kondisyon. Gagalaw lang sila kung hindi gumagana po ang lokal na mga hukuman.